Yo, what's up guys? Nagbabalik na naman ang idol yung Pogi guys. Eto guys, panoorin natin tong lalaking ito guys. Oh, grabe, napakaangas na ito guys. Panoorin nyo hanggang dulo guys para malaman nyo. Ayan oh. Grabe na stretch pa siya oh. Ano kayang gagawin na ito? Oh, na yan ah. Nice niya, nice niya yung camera guys. Ayan oh. Sayang ang tato. Ayun, grabe ka seryoso nyo. May pumasok pa lang sasakyan, nahiya siguro siya guys. Namo, may pasilip-silip pa siya dyan o kung may nakamasid sa kanya. Ang lupit mo, kuya. Tingnan nyo guys ah. Oh, may pa anong hinahawakan niyo dyan sa bulsa niya. Grabe, hindi kayo makapaniwala guys sa mangyayari sa kanya guys. Grabe, napakalupit niya guys. Oh, namo, papalaki ata ng muscle to eh. Oo, yan ang ginagawa mo dyan. Ina, ina. Kang wala na sa kanya. Oh. Ah, pagkaangas guys, ng kapangyarihan niya pala oh. Buti na kayo ko ka, kuya, muntikan ka na. Napakaangas, grabe, ang galing ano. Lupit mo.